Hello guys! Good morning again! Umuulan dito. Ayan, ang dami naming Christmas tree. <laughs> Marami po ditong Christmas tree, oh. Christmas tree! <laughs> Ang daming Christmas tree. Ayan, mahangin po siya. Sobrang hangin. Sobrang malakas ang hangin. Naglilinis pa kami kasi yung yan, yung sa kapitbahay pong puno, ayan, bumagsak. Thank God, hindi bumagsak sa aming bahay. Kaso yung shed ko na yan, ayan, nabagsakan ng puno nila yung kalahati doon. Kaya natanggal naman ang bubong. Ayusin ko na naman yan. Gawain na naman. Ayaw naman, ano, basta mahirap na. Mahirap magreklamo sa kapitbahay kasi dito. Ayan, makalat pa guys. Yan, inaayos ko pa yung kalat ng ano, ng puno na bumagsak dyan. Tatlong puno, guys, ang bumagsak. Kaya medyo busy-busy ako. Tsaka ang asawa ko. Ay, sana walang bumagsak na puno. Ang hangin na naman, guys. Sobrang hangin, hangin, lakas. Ang lakas ng hangin today. Yung husband ko nasa gym pa today. Ayan, guys, hindi pa matapos-tapos kasi kaming dalawa lang mag-asawa nag-aayos dito. Siyempre, may trabaho din siya. Tapos ako, ano, nagse-sale online ng mga gamit at kung ano-ano. Online selling. Ayan, dami pang gagawin, guys. Hindi pa matapos pinturahan tong fence. Wala pang budget si Inday. <laughs> Si Inday Garutay, wala pang budget para sa paint. Ang hirap hanapin yung paint din yan eh. Ayan, ang lakas ng ulan, guys. Hindi naman masyadong, ay, malakas ang ulan. Malakas ang hangin kaysa sa ulan, guys. Ayan, lakas ng hangin. Ay, ang sikat naman ng araw, pero may ulan-ulan. Okay, this is Dolores. Pakita lang ang simpleng garden dito na Ano, kami-kami lang na mag-asawa nag-aasikaso. Taon-taon din kasi inaayos eh. Iba-iba ang climate kasi dito. Pero I love Washington State, guys. I love it here. Ayan. Ito, dinagdag to ng husband ko nung kailan lang itanim. Ayan. Ang mahal ng presyo, guys. Pero, ano siya, naka-discount naman kami dito. Ayan, no, mahal. $149.99. Pero naka-discount kami dyan, guys, ng malaki. Kaya hindi kami gumastos ng ganyang kamahal. <sighs> Bale, tatlo yan, guys, oh. Ayan, dami pang asikasuhin. Dami na nang tumutubong, ano, damo-damo. Kaya, kailangan tanggalin ulit. Na-busy si Inday ako eh. Si Inday Garutay. <laughs> Inday Garutay. Ano, na-busy ako eh. Kasi nga, itong punong ng kapitbahay, bumagsak po siya. Tatlo yan. Isa, dalawa, tatlo. Tapos may isa pa doon sa may likod. Bumagsak din yung puno. Thank God, hindi kami nabagsakan ng puno nila. Kundi, ewan, baka wala na <laughs> kaming bahay. Eh, binabayaran pa yan, mortgage. Mahal din po ang bayad ng mortgage dito. Nasa $1,800. Eh, tiis-tiis para ano, makabayad-bayad naman. At nakakatulong-tulong pa rin po tayo sa Pilipinas kahit may utang. <laughs> Utang. <laughs> Ala eh, ano ba yan? Pati utang napag-usapan. At least ano, makakabayad na ng utang. Ang ganda ng sikat ng araw, guys, pero maulan siya, oh, maulan-ulan. Tawag dito sa Pilipinas, angge. Angge na ulan. Pero malakas-lakas po ang hangin. Pero ang sikat na araw, ayan po siya. Ayan si Haring Araw natin. Ayan siya. Pero may ulan-ulan at hangin. Ayan po, masyado po siyang mahangin. Ha? Mahangin! Hindi pa nga tapos ang shed ko, yung bubong. Hindi ko natapos kasi ang sakit na naman ng legs ko. Ay, ay, ay.
<clears throat> O sige po, mga kabayan, kabayan, kapuso. Ito si Dolores Hagues. Sana po mag-like and share kayo at mag-subscribe. Subscribe! Nakakalito. <laughs> Mag-subscribe po kayo sa aming channel. This is Dolores Hagues. Thank you very much. Magandang umaga, bayan. <laughs> Bayan, kapuso. Bayan na, kapuso pa eh, no? O sige po, ingat sa lahat. Okay, bye-bye.